Nagtulungan ang pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office at First Spouses League sa pamumuno ni FSL Chairman Maan Tuazon Guico sa pamimigay ng artbook at manipulative toys sa iba't ibang barangay sa Urdaneta City. Hatid niya ang iba't ibang learning materials para sa mga daycare students. Una niyang binisita ang mga chikiting sa Barangay Casantaan at mainit siyang sinalubong ng mga barangay officials. Dito, isa-isa niyang inabutan ang mga estudyante ng art books at manipulative toys gaya na lamang ng mga puzzle blocks.
Ibibigay po natin ito. Worksheet po siya na magagamit nila. Erasable din po siya.
Nagkaroon din ng feeding program, mga palaro at storytelling na ikinatuwa ng ilang chikiting. Dumalaw din siya sa Barangay Kabuluan kung saan nagpakitang gilas sa pagsasayaw ang mga bata. Maging ang mga guro, hinandugan niya rin ng mga food packs bilang regalo alinsunod pa rin sa pagdiriwang ng Teacher's Day. Lubos naman ang pasasalamat ng mga kawani ng barangay dahil malaking tulong ang mga learning materials na ito na magagamit ng mga daycare students sa kanilang pag-aaral.
Papasalamat po ako sa ating mahal na gobernador, Ramon Monmon Guico, at ating Congressman Ramon Monching Guico Jr., and especially kay ang ating First Lady po sa buong Pangasinan, si Ma'am Maan Guico. Maraming maraming salamat po. Malaking bagay po sa mga bata. Tulad yun, nakita nyo naman po yung mga bata, yung mga parents, yung mga teachers na masayang-masaya ngayon.
Bumisita rin si First Lady Maan Tuazon Guico sa Barangay Dilan Paurido para personal na iabot ang mga learning materials. Sa kanyang pagbisita, binanggit niya ang nararanasang hirap ng mga Child Development Center teachers. Hiling niya, magkaroon din ng mga insentibo at iba pang benepisyo ang mga guro. Maging ang buwanang bayarin ng mga magulang na 150 pesos, nais niya na rin gawing libre.
Imagine niyo po, 28 years na po siyang walang benepisyo. Ganyan po ang suliranin ng mga daycare workers.
Sa naging pamamahagi ng mga learning materials, naging katuwang niya ang PSWDO, tanggapan ng gobernador, mga barangay officials at mga board members. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.